Happy, happy Huwebes na umaga. Tara. Siyempre, hawak na naman natin yung mahiwagang patuka natin mga bibe. Mga katasyo. Medyo may araw na makulimlim. Tako ay yung mga alaga natin, mga katasyo. Oh, sa pagpalang umaga po. Nanasol.
Magandang umaga po.
Ay, magandang umaga. Ay, Nanasol. Oh. <laughs> Takbo tayo, takbo tayo. <laughs> Ay, yung mga alaga natin, bibe. Si Master Toyo. Tako, mula na naman mga katasyo. Ayan na naman po yung mahiwagang ulan. Bihira, oh. Ayan, umuulan na naman po. Ayan po tayo sa likod ng bahay namin, mga katasyo. Ay, hindi pa tayo nakakapagligpit ng kalat. Gawa po ng bagyo. Ay, may mga bumagsak na sanga. Hindi pa natin naliligpit. Ayan, yung mga alaga natin, oh. Oh. Kaya. So, goods na ba kayo, mga guys? So, goods na ba kayo, mga guys? Teka lang, ha. Pwede tong natin tong ano natin. Mga katasyo. Ready natin tong ano, pakain natin sila. Yan, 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 yan. Pakain, pakain. Gutom na yung ating mga alaga. Oh, yun. Kain na kayo. Ayan guys, hirap pinapatok ako sa kanila. Oh. Pellets, tsaka crumble, halo. Palibasa we, 12 sila, kaya 12 ano rin, salop. Ano pala. Bigay na gano'n rin. Ano. Ulan na. Ayan, next natin yung mga ating mga bulilit na bibi. <laughs> Next natin sila mga katasyo. Next natin yung ating mga bulilit na bibi. Kaya lang ito, medyo mahirap pa kainin to eh. Mga malilikot. Ayan. Forma natin dito yung ating camera. Ayan na, nakabang na sila. Baka malaglag kayo. Go.
Baka mahulog, baka mahulog. At guys, ito naman yung ating isang alaga. Ano naman to? Ganito oh. Crumble na parang GMP to. Ito pinakakain natin. Ah, ulan na. Siyempre guys, yung kanilang tubigan. Tubigan, lagyan natin tubig ng kanilang tubigan. Yan na, maulan na. Naririnig siguro mga guys, naririnig siguro, maulan na. Yan, ganyan po kahirap pagpatuka, pagpakain ng bibe. Yan, mga katasyo, okay na sila. Safety na. Ganyan tayo sa umaga, tsaka sa hapon. Ah, umuulan na naman, tara na. Lakas.
Lakas ng ulan, mga katasyo. Ayan, shoutout po. Sina-shoutout ko po lahat ang, siyempre, mga kababaryo ko. Barangay Mabulo. Ayan. Ingat po tayo lahat. Ay, hindi pa nakakaano, meron, umuulan na naman. Pero naglalaban. Umaaraw, umuulan. Yung mga alaga natin, oh. Talagang, mga katasyo, masasabi mo ang bibe, walang kabusugan. Ayan. Napatuka na sila. Ang kada patuka sa kanila, mga katasyo, eh, kalahating kilo, isang kain. Kaya agahan, kalahating kilo. Sa hapon, kalahating kilo ulit. Kaya bale 1 kilo sila. Isang araw, mga katasyo. Sa isang linggo, mga katasyo, gumugugol sila ng 7 kilo po. Ayan. Kaya medyo mabigat mag-alaga ng bibe. Kaya lang, mga katasyo, di naman natin sila pwedeng hindi pakainin at nakakaawa po. Papayat. Ayan. Hanggang dito lang po yung video natin. Magandang umaga po at pagpalang Huwebes at ingat po. Ayun na naman po yung ulan. Show!